Hello, kamusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast at noong nakaraang episode, pinag-usapan natin yung buhay ni Carlos Yulo at kung ano yung napanalunan niya at kung ano yung nakamit niya para sa Pilipinas. Ngayon naman, pag-uusapan natin yung mga kontrobersya sa personal na buhay ni Carlos. Hindi ako mahilig sa chismis o hindi ko gustong pag-usapan yung personal na buhay ng mga tao. Pero sa kaso ni Carlos, nakakalungkot man na naging malaking parte ito ng balita tungkol sa kanya. So, syempre malaking balita na nanalo siya ng dalawang gintong medalya. Pero sa pananaw ko, parang mas naging mas malaking balita yung mga kontrobersya, lalo na sa Pilipinas, lalo na sa social media sa Pilipinas, sa mga sa mga T V show sa Pilipinas. Talagang parang pinaka-focus yung buhay ni Carlos, yung personal na buhay at mga issue. So ano ba yung mga issue na to? At kahit kung nagbabasa kayo ng mga international na, na news channels o mga artikulo, kahit yung personal na issue, binabalita din nila. Kasi naging malaking usap-usapan nga sa Pilipinas. So isa sa mga issue, mga kontrobersya, o hindi isa, pero ito yung pinaka-issue, pinaka-issue, yung relasyon niya sa nanay niya. Kasi nagsimula yung, yung hindi magandang relasyon niya sa nanay niya dahil sa hindi nila kasunduan o sa hindi nila pagkakasundo sa relasyon ni Carlos Yulo at ni Chloe San Jose. So, si Chloe San Jose yung jowa ni Carlos. So, yung nanay ni Carlos, si Angelica Yulo, hindi daw sang-ayon sa relasyon nila. Dahil sabi ng nanay ni Carlos, sabi ni Angelica Yulo, hindi niya gusto si Chloe para kay Carlos kasi lumaki si Chloe sa Australia at iba yung background niya, iba yung kultura ni Chloe. At noong bumalik si Carlos galing sa training niya sa Japan, Meron daw demanda yung nanay niya kay Carlos. Uh, may gusto daw ng nanay ni Carlos na itigil na yung relasyon ni Carlos at ni Chloe. Yung malala pa ay yung sa social media. Kasi merong mga post, merong mga komento yung nanay ni Carlos na makikita na <laughs> hindi sila okay. May mga komento na mahahalata mo na hindi niya suportado yung mga ginagawa ni Carlos. So nakakalungkot kasi kitang-kita yung mga post sa social media. Kitang-kita yung mga komento niya. Isa pang naging issue yung tungkol sa pera. Sabi ni Carlos Yulo, ginamit daw yung pera ni Carlos nang walang consent. Kasi si Carlos merong mga incentives galing sa, syempre mga, mga, may mga incentives siya kasi nanalo siya ng mga kompetisyon at meron daw access sa pera niya yung nanay niya. Sabi ni Carlos, ginamit daw ng nanay niya yung pera nang walang consent. Pero syempre, meron namang counter-argument yung nanay niya na iniingatan lang daw niya yung pera ni Carlos at ini-invest yung pera. At yung mahirap din ay yung jowa ni Carlos, si Chloe San Jose, isa ng content creator. So, gumagawa siya ng content online at syempre meron siyang mga post na bumabiyahe sila, na kasama niya si Carlos, na syempre maganda yung lifestyle nila. So, marami ding mga nagkokomento na masama kay Chloe. Siguro marami ding naiinggit kasi maganda yung lifestyle niya, maganda yung lifestyle nila. Kasi syempre yung jowa niya bumabiyahe sa iba't ibang bansa at nananalo ng mga kompetisyon. At sa tingin ko, isang dahilan kung bakit parang sobrang involved at apektado yung mga karaniwang Pilipino sa kwentong to ay dahil yung pamilya mahalaga para sa mga Pilipino. So yung relasyon sa pamilya, lalo na yung relasyon sa magulang, lalo na yung relasyon sa nanay. So maraming nakaka-relate sa kontrobersya at yung side naman ni ng nanay ni Carlos na parang mas pinapaboran ni Carlos yung jowa niya at hindi yung nanay niya, nakaka-relate yung mga tao doon. Pero syempre yung sa kabilang banda, buhay ni Carlos yon at yun nga, um, wala namang ginagawang masama. So, magulo, magulong sitwasyon sa pamilya na pwede namang maayos. Pero lumala kasi yun nga, merong madaming media attention at madaming pera, madaming rewards si Carlos at umabot yun nga sa social media at talagang vocal, lalo na yung nanay ni, ni Carlos Yulo. So, kaya din gusto kong pag-usapan yung tema na to, yung kontrobersya na to, kasi pinapakita din para sa akin yung lipunan ng Pilipinas ngayon. Kasi sa Pilipinas, meron din yung utang na loob para sa magulang. Ibig sabihin, may ekspektasyon na yung mga anak, susuportahan nila yung magulang nila at isa yung pangunahing responsibilidad ng mga anak at meron kaming utang na loob, parang kailangan gawin yon ng mga anak sa magulang. Kaya maraming, maraming tao din yung, yung sumusuporta sa mga argumento ni Angelica Yulo, yung nanay ni Carlos. Kasi sinasabi nila na hindi dapat makalimot yung anak sa mga magulang. Pero meron din namang syempre mga argumento na pabor kay Carlos kasi yun nga, buhay niya yon at pwede niyang piliin kahit sinong jowa yung gusto niya. So, may parang pinapakita nito yung, yung pagkakaiba sa henerasyon, pagkakaiba sa mentalidad na nakikita ko madaming mas matanda na sumusuporta kay Angelica, sa nanay, at maraming tao sa henerasyon ko yung naiintindihan si Carlos Yulo sa mga desisyon niya. At yun nga, yung mahirap lang kasama yung media at yung kwentong to, parang sinubaybayan at sinusubaybayan ng buong bansa. So yun lang. Kung interesado kayo, pwede kayong magbasa tungkol dito. At sa susunod na episode, meron tayong interview ni Carlos Yulo. Pag-uusapan natin at pakikinggan natin yung interview niya. Yun lang. Meron tayong Patreon kung gusto niyo suportahan yung podcast at may transcript kung kailangan niyo. Salamat at paalam.